Morning, guys. Ayan. Magbe-breakfast kami ni Commander. Tuna pa nga. Paksiw na ulo tambakol. May pusit pa. Ayan na guys, kakain na kami ni Commander. Let's eat. Let's eat, guys. Let's eat, guys. Okay. Okay. Sarap. Ulo ng malaking tambakol.
Maubos na. Paksiw sa akin, bango.
Hmm?
Bango sa akin.
Bango.
Ba't mo man yun doon? Tos mo.
Hmm? Sabawan mo na, hindi pa.
Ano na sa akin?
Oo nga, kasi meron pa palang tuna dito. Tuna guys, paano na ito guys.
Guys, pag paksiw talaga, masarap, no? O kaya favorite ko lang talaga. <laughs>
Yeah. Masarap lang kasi kamo pagkaluto.
Okay.
Sit.
Alam nyo guys, may pampusit na tira, may tuna pa. Mahina kami kumain ng ulam eh. <clears throat> Hindi kasi kami mahilig magpapak. Yung iba naman, hindi kumakain ng kanin. Pag oras ng kainan, ang trabaho niya magpapak lang. Hindi ko kaya yun. Latiin ka na naman doon sa puro ulam na lang, no?
Mm.
Ito lang kalit na, pero ang dami laman. Ano?
Hmm?
Oh, sila.
Hindi.
Taas?
May mata.
Ah, ito naman.
Baka sa alarm sa cellphone.
Hmm?
Alarm. O kaya yung kanina na.
Cool yun.
Hmm?
Cool.
Baka napa-alarm na. Gisingin mo ako ganito yung time. Ay. Sinupsop ko. <laughs>
Bakit?
Naka-video pala supsop ko yung...
Natural man ang ulo sinisipsip ng mata.
Ay no, kain na.
Hey, Mark. No? Yung pusit, Mark, oh, sa tuna.
Sarap ng supsop ko.
Na. Kanin ko, ma'am.
Hmm? Oo.
Yan yung pusa.
Pabusin mo na ito pa?
Hmm?
Na? Sarap.
Ano, maubos-ubos mo? Yung iba niyan pa, ginahimay-himay, no? Tapos nilagyan nila mayonnaise, no?
Saka ano? Gulay. <clears throat> Dinengdeng.
Mm.
Gusto mo, ayaw mo na?
Sana may suka pa kaya bilang suka mo ako.
May?
Suka. Ano ba yan pa? Mantika? Saan saan na Ramirda, Mark? Alaga na yung pusa mo. Naghanap ng ipis yan. Missy!
Takpan mo, mang. Ay!
See?
Continuous guys. After eating, washing. Routine ko na talaga to guys. Eh. Wala na iba pa. Hindi ang routine ay routine na.
Bilag ilis na nila yung utang ngayon.
Ha?
Ilis nila te.
Ano
Utang niya sa ngayon. Ito niya sa ano.
5, 5K. Pabawas.
Wala. When the sun goes down on the
Huwag kang gumawa live.
on the
Huwag kang kulit nito.
Layo naman.
Hindi nga pwede. Mama kasi.
Naririnig ba yan?
Tapos na guys. Thank you very much. Paghugas ng plato, kumain na kami. Thank you very much. May alis na kami. Thank you. Bye.